MPBL nagbigay ng lifetime ban at 200,000 fine kay Michole Solera ng Gensan Warriors, matapos suntukin si Jonas Tibayan ng Mindoro Tamaraws sa mukha, na nagresulta sa concussion, broken jaw, busted lip, at fractured shoulder sa laban nila sa Batangas City Coliseum. Bukod dito, ban na rin si Solera sa Game and Amusement Board. Nagkaroon po ng broken jaw at ng concussion si Jonas Tibayan ng Mindoro Tamaraws, mula sa sapak ni Michole Sorela ng Gensan Warriors. Isang marahas na pagtama na nagdulot ng maraming pinsala kay Mindoro Tamaraws forward Jonas Tibayan, ang nagdulot kay Michole Solera ng Gensan Warriors ng lifetime ban, at 200,000 na multa mula sa Maharlika Pilipinas Basketball League. Kinokondena ng MPBL ang insidente at hindi nila papayagan ang ganitong klaseng pangyayari, na delikado sa players at nakasisira sa imahe ng liga. Sa naging game ng Mindoro Tamaraws at Gensan Warriors, ay sinuntok ni Michole Solera ng Gensan si Jonas Tibayan ng Mindoro sa mukha, kung saan nagtamo ito ng concussion, broken jaw, busted lip, at fractured shoulder. Ayon kay MPBL Commissioner Kenneth Duremdes, isa ito sa mga pinakagrabeng nangyari na nakita niya sa basketball. Dagdag pa nito ay may buong kapangyarihan ang liga na magpataw ng parusa sa ganitong asal. Pinatawan ng lifetime ban at multa ni MPBL Commissioner Kenneth Duremdes si Michole Sorela ng Gensan Warriors matapos sinadyang suntukin si Jonas Tibayan ng Mindoro Tamaraws sa kanilang laro sa MPBL. Si Michole Sorela ng Gensan Warriors ay konsehal sa kanilang lugar, at tumanggap pa ng parangal na Sportsmanship Award. Ngayon tuluyang pinatawan ng MPBL ng lifetime ban, matapos ang brutal na suntok kay Jonas Tibayan ng Mindoro Tamaraws na nagdulot ng concussion, basag na panga, busted lip, chipped tooth, at shoulder fracture. Bukod dito, pinagmulta rin siya ng 200,000 piso, at posibleng tuluyan pang mawala ng pro license mula sa GAB.
Kamusta mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.